Yan mga Pinoy, at uh, katatapos lang natin mag-ayos ng ating uh, kulungan. Ito mga Pinoy, ito kahapon is bagsak na. So inayos ko ngayon at uh, yung ibang uh, kulungan doon kasi may mga butas. So nilatagan ko muna ito mga Pinoy ng uh, chicken screen para kahit papano yung sapo sa ilalim is uh, hindi na natin tinanggal. Pero mas maganda na yan kasi nga kahit papano may uh, puwersa. Yan. Uh, siya nga pala mga Kapinoy, uh, finally nakabili na tayo ng G M P four at uh, nakapagbigay na rin tayo dito sa ating mga breeder. So ito na po yung, yung aking uh, pinakagustong uh, breeder pellet para sa ating mga alaga mga Pinoy. Yan po, oh. G M P four. So napakaganda po kasi nitong uh, pangingitlog at saka ang taas ng hatching rate ng ating mga breeder dito mga Pinoy. Kaya po ito talaga yung uh, brand na gustong gusto ko na binibigay sa ating mga mga breeder. Para po talagang napakataas ng hatching rate at saka po yung uh, egg production mga Pinoy. Talagang uh, subok na subok ko na po. Kaya po ito yung palagi kong uh, hinahanap. At uh, ito po yung uh, binibigay ko talaga sa kanila. Kaninang uh, kahapon po nagbigay, nagpunta ako doon sa aking uh, suki na Agribet at uh, sabi ko po sa kanya, uh, kasi po matagal na rin talagang walang supply. Kaya napadaan ako doon kahapon at uh, nakapagtanong tayo na kung uh, meron ng uh, uh, G M P four mga Pinoy. Uh, finally, yan, nakabili na po tayo. Sigurado po yan, nagaganda at uh, gaganda na uli yung uh, pangingitlog ng ating mga uh, breeder. At dito naman mga Pinoy sa ating uh, apat na darag na to, hindi ko muna po binigyan ng uh, G M P four ngayon mga Pinoy kasi meron pa naman tayo natira doon. So hindi pa naman sila nagda-drop ng egg. Kaya yan muna ang uh, mix sa uh, pellet ang ibibigay natin sa kanila. At uh, hanggat di pa sila nakakapag-pangitlog. So pag nag-start na po ng uh, makapag-drop ng egg yan mga Pinoy, doon na natin sila babanatan ng uh, G M P four. At uh, sigurado yan na magiging maganda yung ating egg production.
Dito po kasi mga sa breeder pellet na to mga Pinoy is napakaganda po talaga ng reaction ng uh, uh, binibigay, ang bina, uh, benefits na binibigay po nitong uh, G M P four sa aking mga alaga. Hindi po ako nagpo-promote mga Pinoy ng uh, kahit anong brand ng feeds. So sineshare ko lang po kung ano po yung aking uh, na-experience uh, dito sa ating uh, mga nabibiling feeds. At uh, pag hindi po maganda is nagpapalit po talaga ako ng mga feeds mga Pinoy. Lahat po ng uh, uh, halos lahat po nasubukan ko na. At talagang uh, dito lang po ako nag-stay talaga sa sa feeds na to, sa G M P four. Yung katawan, yung balahibo, yun mga Kapinoy. Kaya po talagang uh, yung sa isang uh, feeds lang po na to, it's uh, napapaganda po natin yung ating mga alaga. At medyo makulimlim na naman mga Pinoy yung uh, panahon natin ngayon. Pero okay lang yan, para hindi masyadong mainit. So baka by next month mga Pinoy is makapagpakain na tayo dito sa ating mga uh, month old. Mag-going uh, two months na ito mga Pinoy. Pwede na tayo magpakain ng uh, mix na gulay nito. Lalo na yung uh, minimix po natin na kangkong tsaka po feeds. So ang lalagay po natin is uh, lang po, uh, thirty percent lang po muna ng uh, kangkong, tapos konting uh, darak, at yung pong uh, sixty percent or fifty percent po na bibigay natin na feeds. So mimix lang natin yon mga Kapinoy at chachap-chapin po natin ng uh, maliliit. At para po siyempre mas makatipid po tayo ng uh, konti dito sa ating patuka. Pero hindi pa rin po natin ititigil mga Pinoy yung pagpapakain sa kanila ng mga puro, siyempre, para po siyempre mabilis lumaki yung ating alaga, ma-reach po natin yung uh, gusto natin na katawan nila. Kasi po pag malaki yung ating uh, breed, yung mga alaga, so maganda po yung mga uh, ikako na yan, uh, maganda po yung magiging bulas ng katawan nila. At uh, para po siyempre malaking tignan. Ang darag naman po, hindi naman po yan lumalaki ng uh, katulad ng mga ng uh, heritage. So magkaiba po sila ng uh, genes mga Pinoy. At uh, dito naman sa ating mga darag is uh, pinakamalaki na po dito yung uh, tumitimbang ng uh, one point eight or uh, hanggang two kilos na sa rooster ng ating mga darag. So one point four or one point five naman po sa ating mga hen. At uh, talaga naman pong napakasarap ng karne nila.
Yan kahapon mga Kapinoy, yung uh, ating uh, babae na dumalaga na parawakan, pinakawalan ko na para po masanay siya dito sa labas. Mas maganda po yan para po uh, mas lumaki pa yung uh, lahi ng ating mga uh, native chicken. So parawakan po yan mga Pinoy. At uh, siguro mga four months na rin yan. So konti lang, konting kwan pa, konting paghihintay at uh, siguro mga five to six months pwede na po yan. Maglelay na yan na po ng itlog. At ang bilis lang talaga mga Pinoy lumaki ng mga ating mga kung ano, mga sisiw. So wala pa pong isang buwan ito mga Pinoy. Uh, siguro mga going uh, one month pa lang. At uh, talagang uh, mabilis magsilaki uh, dahil yan sa ginagawa nating feeding program na non-stop uh, feeding mga Pinoy. Kaya yan. Hmm. Mana masisigla yung ating mga sisiw. O, di ba? Lundagan na lundagan mga Pinoy. O. Dito naman tayo mga Pinoy sa ating mga days old na mga sisiw. So hindi tayo nagpapatay ng ilaw dito mga Pinoy. Dahil uh, malamig po sa madaling araw. Yan at uh, yan mga Pinoy at uh, siyempre minomonitor natin palagi yan. Minsan sa, uh, sa gabi mga Pinoy, uh, chinecheck ko pa yung ating mga sisiw na days old kasi nga baka walang pagkain. So kailangan na non-stop uh, feeding pa rin po tayo dyan mga Pinoy. Para po mabilis uh, lumaki yung ating mga uh, sisiw. Andyan po kasi yung critical stage mga Pinoy, yung mga ganyang klaseng uh, sisiw. So kailangan is uh, natututukan po natin yan. Uh, na-check natin kung uh, may tubig or may pagkain. Minsan sa gabi mga Pinoy, pagka ako bumabangon at ay iinom ako ng tubig, isa chinecheck ko po yan. Kahit po madaling araw na, tinitingnan ko po kung may uh, pagkain pa sila.
So kailangan po talaga nating uh, mag-effort mga Pinoy. At uh, siyempre dyan po yung uh, dagdag income natin. Ang siya nagsisilbing uh, katulong natin uh, sa hanap buhay mga Pinoy, yung mga sisiw po na yan, yung ating mga breeder. Kaya po talagang uh, sa pagdas, uh, dadalhan po natin ng uh, pagsusumikap. So kahapon mga Pinoy, is, uh, meron pala tayo mga collection dito ng uh, itlog. So yan, at uh, nilagay ko muna dito mga Pinoy. Itlog po yan ng ating mga breeder na parawakan at saka po yung darag. Saka po yung meron pong isang Orpington dyan mga Pinoy. At uh, pagka nakompleto na yung uh, one week, so meron pa po doon sa loob ng uh, aming uh, bahay at uh, may iniipon pa ako doon mga Pinoy. So maganda naman po yung uh, egg production dahil uh, yung ating pinalit na kuan na feeds, mixed feeds na ginamit natin. So okay naman po yung egg production mga Pinoy. At uh, at least uh, nakapag-produce tayo ng maraming uh, egg. At uh, kahit papaano uh, sa medyo mataas din po ang hatching rate. Pero iba pa rin po talaga pagka G M P four yung ginagamit natin. Talagang uh, mataas po yung uh, hatching, na bini, hatching rate na binibigay sa atin. Marami po tayo napipisang sisiw. So siguro mga two days pa is uh, makapagsalang tayo. Kahit na kwan lang, uh, kaunti lang, uh, mga mahigit siguro kwan lang yan mga Pinoy, aabutin mga forty pieces or uh, thirty-five, mga ganun lang mga Pinoy ang uh, isasalang natin dahil kakaunti pa lang ng mga itlog. So patuloy pa rin na tayong mag-re-recover. So start na mga Pinoy dahil nakabili na po tayo ng mga ng uh, G M P four. So start na po yan uli ng pag magandang pangingitlog ng ating mga alaga. At yung itlog nga pala ng bibi dito kahapon mga Pinoy is tinanggal ko na dahil uh, kuwan mga Pinoy, hindi napisa dahil nababasa ng paa ng ating mga bibi. So para mga pangitlog na uli yung iba is uh, tinanggal na po natin dahil uh, mga kuwan na, mga, mga bugok na mga Pinoy. Yan o. Andyan po yung itlog ng ating uh, mga manok, yung ating naka free range mga Pinoy. Diyan muna po natin nilagay.
Yan po. Dalawa yung nakahalimhim dyan. So hinati ko po sa kanila yung uh, mga itlog. Yan muna po pinakain natin sa mga bibi natin mga Kapinoy. Oh. Kahit po uh, nakakain lang yan ng mga darak, tsaka po may uh, konting binlid, tsaka po halo ng konting uh, feeds mga Kapinoy, is uh, malalaki po yung mga bibi natin dito. Dahil uh, sa hapon po, nagpapakain din naman po ako ng uh, purong feeds. Kaya po talagang uh, solid po yung uh, mga katawan ng uh, ating mga bibi. Kaya ganda po ng kulay niya mga Kapinoy. Oh. Kulay gray, tsaka po meron tayong kulay black. Kaunti na lang kasi yung mga bibi natin mga Pinoy. Talaga nag-select na lang ako ng uh, maiiwan. Dahil nung uh, mag-birthday po yung aking uh, uh, panganay, nagdibu mga Pinoy, halos naubos po lahat ng mga manok natin na naka free range, pati mga bibe, tsaka Peking duck. At least uh, nabawasan yung uh, handa, uh, <laughs> nabawasan yung ating uh, kwan, uh, gastos mga Pinoy. Dahil meron po tayong alaga na pwede, pwede nating uh, katayin, pwede nating ihanda. Yun po ang purpose, so, so yun po ang, ang reason ko bakit po tayo nag, uh, naglalagay ng uh, kwan, mga nakapawala dito sa ating uh, area mga Kapinoy. So napakalaking tulong po nun sa sa atin, ha, yung meron po tayong na-harvest pagka po merong mga okasyon. Meron tayong uh, siyempre number one, may birthday, anniversary, fiesta. So pag lalo na pag may bisita mga Kapinoy, number one po yan. So dito sa akin, palalo na pagka meron akong bisita, is uh, hindi na po ako bumibili ng uh, pampulutan. So pipitas na lang tayo dito dahil meron naman tayo mga alaga. Yun mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today. At shout out po sa ating mga silent viewers, sa ating mga O F W, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa atin pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!